Wala kang utang na loob kahit sa mga Duterte. Hindi kayo makakabalik sa Malacanang kung wala ang Duterte. Tama! Kapal ang mukha nyo. Mag-resign ka na!
Bayaran!
Pili pangunahin nyo!
Mga bayaran na media!
Mga prostitutes! Yan! Channel seven! Channel two! Pare-pareho kayo!
Channel seven!
Tangina nyo!
Sinisigawan po ng mga kababayan natin.
Mga bias kayo!
Lumayas kayo! Tayo kayo!
Kayo dito! Hindi namin kayo kailangan! Oo, hindi nila ilalabas yan! Hindi nyo naman ilalabas yan eh! Kayo mga media! Umalis na kayo!
Umalis na kayo!
Ang mga nilalabas nyo! Hindi nalalaman ng taong bayan! Hindi nalalaman ng taong bayan ang katotohanan ng mga nagaganap ngayon sa
Tumawag ako!
Media bayaran!
Ang sakit sa damdamin!
Media bayaran!
Lumayas kayo!
Kayo may kasalanan dito! Kaya magulo ang bansa! Kaya sa mga katulad nyo! Channel seven,
Palabas kayo ng mga fake news!
Wala! Ako nagbalita sa anak ko! Walang alam! Diyos ko! Anong klaseng tao kayo?
Ang report.
Sabi ko, sabi ko sa anak ko kung may alam sila, wala. Sabi ko, hindi ako uuwi. Nandito ako. Bakit daw?
Hindi namin kayo kalaban! Hindi namin kayo kalaban!
Ang kailangan lang namin magsabi ng totoo, balita.
Ayun o, tuwa.
Hindi nyo pinakikita!
Oh.
Ay, grabe, tuwan-tuwa talaga.
Hindi naman nakalive yung mga yan eh. Bakit mo kinakausap yung mga yan? Hindi nyo pinakikita ano talaga nagaganap sa loob. Kalayaan! Ang karapatan ng taong bayan! Pinuputo nyo lahat! Putang ina nyo!
Bukas! Antayin nyo bukas!
Wala talaga kayong mga puso at utang na loob. Sobra, grabe kayo! Araw ka rin, Toring Garing!
Oo nga.
Hindi nyo nakausapin yung Live live! Iba na naman ang pinaglalive! Anong nilalive nyo dyan sa mga martial na yan? Ano yung mga nakaharap na yan?
Alis na kayo dito!
Ano ang pinalita nyo?
Hindi nyo naman binabalita yan eh!
Saan?
Palabas na sa T V!
Kaya mga tao, ang mga tao, bulag, T V! Dahil sa mga balita nyo, hindi tama!
Pilipino kayo! Bakit kayo ganyan? Kapwa Pilipino kayo! Bakit ganyan kayo? Ano yung trabaho lang? Paano magiging Pilipino nyo? Kailan nyo i- iaahon yung magiging journalist nyo? Kailan kayo magiging mabuti?
Huwag na kayo! Kunyari lang nakalive yan! Huwag nyo na kayo magsalita dyan! Ako po!
Hindi naman nilalabas yan kahit interviewin nyo yung mga yan.
Yung nagrally sa ano, panagutin si Duterte, nakalive sa inyo. Yung dito, hindi. Mga bayaron!
Huwag nyo, huwag na kayo magpa-interview dyan.
Ikaw na lang yan. Sakit naman nun. Ano daw? Sakit ba daw?
Kaubanta. Eh, na.
Baka maulit-ulit yung Marcos era. Talaga yan? Tinataob yung ban ng A B S. Sa inyo. Oh. Kaya niya, nagagalit ang tao sa inyo. Tawa-tawa kayo, kapwa Pilipino kayo. Yung henerasyon nyo, mga anak nyo. Paano yung mga anak nyo? Sana hindi, sana hindi mangyari sa inyo. Sana makauwi kayo kahit madaling araw. Na hindi kayo napapahamak. Sana hindi kayo patayin ng mga adik. Sana hindi malay mga anak nyo. Hindi nyo maranasan.
Sana hindi pumatay ang mga nyo ng mga adik!
Mga bias ng media.
Kailan nyo iaahon yung mga magiging ano nyo, journalist nyo? Nag-aaral pa naman kayo?
Wala na, lubog na yung mga yan. Sayang pinag-aralan nyo.
May pinag-aralan kayo? Pera-pera lang yan. Pera-pera lang.
Yung nagrally sa Quezon City, wala dito nagsusulo.
Ayan. Pero sigurado nyo i-report niyo yan. Hindi nyo naman ilalabas yan eh. Sigurado yan eh. Mga bayad kayo eh. I-edit nyo pa yan eh. Sa amin walang edit-edit.
Hindi! Pinapanood nyo yung walang binabago. Samantalang sa media, karamihan ini-script pa.
Tandaan ninyo, pag nagkaroon ng People's Power, pag nag-cover kayo, susunugin ako mismo, magsusunog sa mga sasakyan ninyo, mga poki ng ina nyo.
Hindi alam.
Gagawin ko yung nangyari ng EDSA one. People's Power, putang ina kayo. Oh.
Binayaran ko babayaran, baka sila bayaran ko. Sila nga nagnakaw ng pera ng PhilHealth. Tapos ako bayaran? Hindi ako kailangan bayaran. Tao ko makabayan. Hindi lahat ng Pilipino katulad mo, Marcos, wala kang utang na loob. Ako binoto kita, wala kang kahiyan. Sa akin malaki utang mo.
Yun.
Ba? Eh, gaganituin mo mga Pilipino, gaganyanin mo si P R R D? Wala kang utang na loob kahit sa mga Duterte. Hindi kayo makakabalik sa Malacanang kung wala ang Duterte.
Tama.
Kapal ang mukha nyo. Mag-resign ka na!
Resign na yan.
Mag-resign ka, Marcos! Mag-resign! Mag-resign! Ina mo, ayop ka.
Galit siya kasi bayaran daw siya.
Hindi mag-resign si Marcos, magpakaugat ng Malacanang!
Babawiin pa niya yung mga ninakaw ng tatay niya na nakapondo doon sa ibang bansa.
Kaya nga.
Duterte! Duterte! Duterte!
Mga adik! Mga bangag!
Hindi na.
Yun ang nakakakita mo pagkabayas
Hindi na nila.
O ito, may post si Akite sa Instagram na pinipilit si Tatay Digong isakay sa eroplano para dalhin sa dahig.
niya.
Hindi! Hindi tayo papayag! Gusto nyo.
Him out on a plane by force without considering his health condition twenty-four uh, minutes ago.
Huwag tayong pumayag.
Yun yung pinaka-latest, pinipilit po si Tatay Digong.
Dumoble, tumriple yung sahod ng mga sundalo dahil kay Tatay Digong.
Tangina. Galing pa kami Mindanao.
Si Tatay Digong.
Papunta lang dito, mga walang hiyang ito.
Dumoble yung sahod ng mga sundalo.
Dahil kay Tatay Digong.